Nasa labas pa lamang ng bahay si Mara ay naaamoy niya na ang napakabangong amoy ng nilulutong sinigang. Biglang kumulo ang kanyang sikmura at nagmamadaling pumasok ng kanilang bahay. Nakangiti siyang sinalubong ni Raul, ang lalaking nag-alaga sa kanya mula pa noong bata pa lamang siya. Ito na rin ang nag-alaga sa kanya at nagpalaki dahil ulilang lubos na siya. Malayong kamag-anak niya si Raul, kung kaya't talagang pinagkakatiwalaan ito ng kanyang mga magulang noong nabubuhay pa ang mga ito. Tito Raul, ang bango po ah. Sinigang na hipon. Paborito ko pa. Masiglang bati ng dalagitang si Mara, sabay kuha ng sandok at nagsimulang magsandok ng sabaw. Ngumiti naman kaagad si Raul. Abay syempre naman. Alam ko namang gutom ka na pagka-uwi galing iskul eh. Kumain ka na at nang makapagpahinga ka. Sadyang tumataba ang puso ni Raul kapag nasasarapan ng dalagita sa bawat pagkaing niluluto niya para rito. Salamat po. Ikaw talaga, Tito. Daig mo pa ang mga napapanood kong kusinero sa TV pagdating sa pagluluto. Ang sarap kasi eh. Sagot ni Mara at sinimulan ng kainin ng sinigang. Si Raul ang tumayong ama at ina ni Mara mula nang pumanaw ang mga magulang nito sa isang aksidente noong bata pa to. Simula noon, halos ang lahat ng atensyon at pagmamahal niya ay ibinuhos niya na kay Mara. Hindi rin naman siya nagkaroon ng sariling pamilya, kaya si Mara na ang itinuturing niyang anak. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, may napapansin si Raul na kakaiba sa mga kilos ni Mara. Mas madalas itong sumusulyap sa kanya. At kung minsan ay parang may gustong sabihin, pero nagdadalawang isip. May mga pagkakataon din na nahuhuli niya ito na nakatitig sa kanya, na may halong paghanga. Isang gabi habang naghuhugas siya ng pinggan ay nilapitan siya ni Mara. Tito, pwede po ba akong magtanong? Ano yun, Mara? Sagot niya habang hindi tumitingin sa dalaga. Kinakabahan kasi siya sa maaaring itanong nito. Tito, bakit po ang bait-bait niyo sa akin? Bakit po niyo ako inalagaan ng ganito? Huminga ng malalim si Raul. Alam niyang hindi niya pwedeng iwasan ang usapan. Mara, mahal kita. Mahal kita na parang anak. Ikaw na lang ang pamilya ko kaya gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Pero tito, hindi lang po yun ang ibig kong sabihin. May iba pa po kasi akong nararamdaman para sa inyo. Nahihiyang sabi ni Mara at saka yumuko. Natigilan si Raul sa paghuhugas. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Alam niyang may kakaiba sa mga kilos ni Mara, pero hindi niya inakalang aabot sa ganito. Mara, anak, hindi tama yan. Parang anak na kita. Hindi pwede. Pero tito, hindi ko naman po ginusto to. Kusa lang dumating. Alam ko pong mali pero hindi ko po mapigilan. Unti-unting umiyak si Mara. Niyakap ni Raul ang dalagita. Alam niyang kailangan itong maramdaman na nandyan siya para sa kanya. Kahit na hindi siya pumapayag sa nararamdaman nito. Mara, iintindihin mo ha. Hindi pwede. Masisira ang lahat. Nasasaktan din ako na nasasaktan ka, pero kailangan mong pigilan yan. Magkaiba ang edad natin. Magkaiba ang papel natin sa buhay ng isa't isa. Umiyak nang umiyak si Mara sa balikat ni Raul. Alam niyang mahirap para sa dalaga na tanggapin ang katotohanan. Isang gabi ay ginising si Raul ng mainit na paghinga. Pagdilat ng kanyang mga mata ay magkatapat na ang kanilang mukha ng dalagitang si Mara. Hindi niya alam ang gagawin. Kung itutulak niya kasi ito ay paniguradong masasaktan ng damdamin nito. Muli ay pinikit niya na lang ang kanyang mga mata at naging handa sa anuman ang maaaring mangyari. Inilapat ni Mara ang labi nito sa labi ni Raul. Sa una ay nagpapatay mali siya lamang si Raul. Ngunit unti-unti na rin itong nagpadala dahil sa init na nararamdaman. Tinugon niya ang mga bawat ginagawa ng dalagita. Hanggang ang halik na iyon ay mas lumalim at nauwi sa kanilang pag-iisa. Kapwa sila humihingal na napahiga sa kama. Magkayakap na natulog ng mahimbing. Sa mga sumunod na araw ay nagkaroon sila ng mahabang pag-uusap. Ipinaliwanag ni Raul kay Mara na mahal niya ito, pero bilang anak lamang. Inamin din niya na nahihirapan siya sa sitwasyon, pero kailangan nilang maging matatag. Hindi naging madali kay Mara na tanggapin ang lahat. Ngunit sa tulong ni Raul, sa pagpaparamdam niya rito ng pagmamahal at pag-aasikaso ng isang ama, at sa paglipas ng panahon, ay unti-unting nagbago ang pananaw niya. Natutunan niyang ituring na lamang si Raul bilang isang ama, isang kaibigan, at isang taong napakahalaga sa kanyang buhay.
Naging mas malapit pa sa isa't isa ang dalawa. Tinulungan ni Raul si Mara na maging isang mas matatag at responsableng dalaga. Nakatapos si Mara ng pag-aaral at nagkaroon ng magandang trabaho. Sa huli ay nanatili ang pagmamahal sa pagitan ni Raul at Mara. Pagmamahal na walang halong init ng katawan, kundi pagmamahal ng isang ama para sa kanyang anak at ng isang anak sa kanyang ama na tumayong gabay at haligi sa kanyang buhay. Natutunan nilang harapin ang pagsubok na dumarating sa kanilang buhay at lumabas na mas matatag at mas nagmamahalan.